Pangako o promise. Yan yung mga salitang nagbibigay pag-asa dahil nagbibigay din ng garantiya na tutuparin yung ipinangako. Kaya madalas din ay nagagamit sa hindi maganda mga pangako kaya nagdudulot din naman ng dismaya. Nariyan yung mangangako para lang matahimik na yung mga nangungulit. Minsan batang may gustong bilhin, minsan yung mga inutangan na naniningil na. Nakakalungkot kasi ang ganyang uri ng pangako ay binitawan na walang balak tuparin. Minsan, tiwala na nga lang ng tao yung meron, sinayang pa. May mga pangako din para makakuha ng pabor. Halo-halo na dito yung mga nangako pagka-eleksyon na kahit walang kapasidad gawin, eh sasabihin para lang maiboto. Tapos pagka naluklok na, goodbye, pangako na. Nandyan din yung pakakagating ka sa pangako at bibitawan ka ng mga magagandang mga salita. Tapos pagka umasa ka na at nagtiwala, sasabihan ka ng, hindi ba? Promises are made to be broken naman. Nakakasuya, di ba? Meron din namang mga pangako na binitawan ng may sinseridad, pero sadyang may mga bagay tayong hindi kontrolado kaya hindi natutupad. Minsan may pinangako ka na talaga namang gagawin mo, pero nagka-emergency at ang kapasidad mo na tuparin yon ay nawala na. May mga pangako din na sadyang hindi na itinuloy ng nangako dahil may mga pagbabago sa sitwasyon ng pinangakuan. Minsan di tumupad sa usapan o may natuklasang inconsistency sa pinag-usapan. Pero ang pangako, hindi lang sa tao ginagawa ha. May mga nangangako din naman sa Diyos. Ang masaklap minsan, pag yung hindi pagtupad sa pangako na ginagawa sa tao, eh ginagawa din sa Diyos. May mga nangangako dahil desperado na. Kahit ano sasabihin sa Diyos para maibsan ang problema. Kaso lang, hindi naman balak tuparin. Ang ganitong pamamaraan ay nagpapakita ng kababawan ng pagkakilala sa Diyos ng isang tao. Ang sabi ng Bible, huwag kang pabigla-bigla sa pagsasalita. Mag-isip ka muna ng mabuti bago ka mangako sa Diyos. Tandaan mo na ang Diyos ay nasa langit at ikaw ay nandito sa lupa. Kaya mag-ingat ka sa pagsasalita. Hindi tama na ang pangako ay basta-basta na lang bibitawan kahit walang balak na ito ay tuparin. Dahil sa likod ng bawat pangako ay ang integridad ng nangangako. Ang pangako ay napanghahawakan dahil ang garantiya nito ay ang pagkatao ng nagsabi nito. Ang salita ay makapangyarihan dahil minsan kahit laway lang ang puhunan, ang tao ay napagtitiwalaan. Pero kung ang sarili naman ay sisiraan dahil sa pangakong walang katuparan, para sa nangako ito'y malaking kabawasan. Mag-isip bago mangako at tumupad ka sa mga pangako. Gamitin ng tama ang salita at bawat pangakong bibitawan dahil bandang huli, kapag ang integridad mo'y napagtiwalaan, ikaw din naman ang makikinabang. Asa ka pa?
Ano, di ko natanggal ng damit mo. Ano tanggal ng damit mo?